Siguro lang, sa ngayon, hindi talaga makapag-decide etong biktima, eto pong siklista, siguro alam naman natin kung gaano kahirap yung kanyang dinanas na yon. Napaka-traumatic po na itong experience niya na ito. Siguro bigyan natin ng ilang araw para, 'di ba, kahit papano, makapag-isip siya na dapat niya palang ipaglaban yung kanyang karapatan. Napakarami po ang gustong tumulong. Kahit po si Quezon City Mayor Joy Belmonte ay nagpahayag na rin ng kanyang pagsuporta nga dito sa biktima. Yung pulis pala, yung dating pulis pala na yan, eh hindi naman retired, kundi dismissed sa kanyang trabaho dahil sa katiwalian din. Mantakin mo. Meron pong pahayag si uh, D I L G Secretary Benhur Abalos, Abalos. At ito po ay tungkol nga sa pagsampa ng kaso kahit po hindi mag-testify etong victim mismo. Dahil totoo naman, maraming nakakita. Yun daw na nag-take uh, ng video mismo ay pwedeng magsampa ng kaso. Nasa ngayon nga po, mukhang inunahan na ng kung sino man siguro na itong uh, dating pulis na ito, inunahan na ng pananakot. So, katulad ng sinabi ko, dapat yung nag-upload na yon at yung kumuha ng video, dapat din po nating tulungan at protektahan. Dahil yun nga, nung makita rin niya na may baril, agad niyang tinigil yung video dahil talaga nga namang kahit sino matatakot, 'di ba? Dahil nakataya na dyan ang buhay natin eh. Pag may nakita na tayong baril, abay kahit siguro hindi naman tayo sangkot doon sa gulo na yon, basta na, nasa paligid tayo, delikado pa rin. Yon, ito po yung pahayag ni, ni Abalos. For the sake of a peaceful and orderly society, ito naman ang hangad nating lahat, yung magkaroon ng orderly society, wala talagang puwang yung mga ganito. Yung mga ganitong angas. Yung mga ganitong feeling entitled na akala mo kaya mo ang lahat. Ang pagkakamali niya, hindi niya alam na pwede talaga siyang makuhanan ng, ng video ng kahit sino na nasa labas. Sa labas nito ginawa. Okay? Yon, we cannot allow a culture of impunity. Sana nga talaga totoo itong pahayag ni Abalos. Ano ho, kung noon pa to sinimulan noong panahon ni Duterte, na sana ipinaglaban nyo na ang ating society ay hindi dapat mag-allow or hindi dapat i-tolerate itong culture of impunity na ito. Dahil hindi naman talaga yan ang kultura natin eh. Mababait.
Tayong mga Filipinos, magagalang at may mabuting kalooban talaga. We cannot allow bullies to just go around intimidating people with deadly weapons. Yun talaga eh. Yun din ang nakita natin. Maganda tong punto na ito. Dahil inisip nga na itong damuhong ito na kaya niya yung siklista. Alam niyo sa atin, uso talaga yung naninino. Tapos kung alam nilang kaya, i-intimidate, ibubuli, at kung ano-ano pa. Diba? There must be consequences here. So yon. Ang pagkakaalam din po natin ay nagsampa na ng kaso ang Q C P D laban nga dito sa dating pulis na ito. So dapat, uh, ang pagkakarinig ko rin, pwedeng magsampa talaga ng kaso ang taong bayan dahil sa nakita nila at ang magiging testigo nga nila ay yung mga naandun sa paligid physically or mismo yung nagkuha ng video. Uulitin ko ah, protektahan din sana yung, yung nag-upload at nagkuha or kumuha nga ng video dahil kung hindi sa kanya, kung, kung hindi siya naglakas ng loob na kuhanan ng video yung pangyayaring iyon, siguro ngayon etong, etong incident, insidente na ito ay limot na at patuloy na, na mananaig yung takot ng siklista dahil, dahil walang poprotekta sa kanya, walang nagpapahayag or wala siyempreng magpapahayag ng pagsuporta sa kanya. So ganon. Alright, good luck dito sa dismissed na police.